Uh, guys, uh, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating uh, mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine, ang pag-uusapan po natin is uh, regarding po sa isang comment ng ating uh, viewers, no? Uh, regarding nga po sa appointment. Okay? So marami po talagang nalilito mga five nine sa pagdating sa appointment. Kaya ang iba po ay uh, hindi agad-agad nakakuha ng kanilang mga license dahil sa online appointment na yan. So ipapaliwanag natin yan mga five nine pagkatapos itong aking intro. So yun mga five nine, siyempre kung bago ka lamang po sa aking uh, munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report. At syempre po regarding sa mga usapin tungkol po sa mga security guard, okay? So kung gusto niyo po ng mga ganitong content, bisitahin niyo po ang aking uh, channel. Uh, puntahan niyo po ang ating playlist dyan at uh, hanapin niyo lang po yung mga tutorial natin dyan. Then uh, pwede niyo pong uh, panoorin para kahit paano ay makakuha po kayo ng mga idea at uh, syempre impormasyon na ating, uh, sa ating mga video na ina-upload dyan, na pwede po natin kuha na ng reference at idea habang uh, tayo ay nagtatrabaho bilang isang security personnel. Okay? So yun mga five nine, na ito po yung uh, comment ng isa nating uh, viewers, no, and subscribers po natin. So ang sabi po niya, Sir, nagpa-appointment po ako sa Sato M P D doon po sa S M Grand Central. Hanggang ngayon po, status S L D evaluation pa din. Last December twenty pa po yung status, hanggang ngayon S L D evaluation pa din. Sir, ano pong dapat gawin ko, sir? Okay? So, mga five nine, marami kasing nalilito dito sa online appointment. Kasi pag sinabi po ng uh, online appointment, ang pagkakaintindi po nila, kapag nakapag-online na po sila, ay maghihintay na lang po sila ng resulta. Okay? So, which is yun po ang pagkakamali po natin at hindi po natin gaano naintindihan. Okay? So, pag once po na nag-ready uh, for capturing na tayo at mag-online appointment po tayo mga five nine, ay uh, immediately pupunta rin po tayo sa uh, Camp Crame or sa uh, mga uh, satellite ng uh, SOSIA, yung nag-i-issue ng license. So, pupunta, pupuntahan po natin yan kung saan tayo nagpa-appointment. So, halimbawa, nagpa-appointment tayo sa Crame ngayong araw. At uh, siyempre, ready niyan two one five mo for uh, capturing. So, ngayong araw din mismo, mga five nine, ay dapat puntahan po ninyo. Okay? Pumasok pa kayo sa Camp Crame, halimbawa, kung doon kayo nagpa-appointment. And then, uh, ipapasa po ninyo ang inyong two one files doon sa SOSIA o doon sa uh, nagre-release ng license natin. Step by step po yan mga five nine. So, ang step one po mga five nine is S L D evaluation. So, ang ginagawa po dyan, ina-evaluate po nila ang uh, ating mga uh, training certificate, yung mga two one files natin, no, na in-upload natin doon sa online.
appointment natin, di ba? Siyempre kapag nag-online appointment tayo, kung ano yung hinihingi po doon ng uh, system doon sa online, i-upload po natin. So i-double check po yan ng uh, mga pulis natin doon sa SOSIA. So pag meron pong problema dyan sa uh, inyong uh, papers na in-upload, sa inyong two one files na in-upload doon sa system, ay mag-appear po yan doon sa inyong online appointment. Doon na po kayo magbabase. Pero kailangan po ang inyong presensya. Hindi po ibig sabihin na pag online appointment na po kayo, ay hindi na kayo pupunta doon sa uh, area or doon sa SOSIA kung saan kayo nagpa-appointment, no? So kailangan pa rin po ang inyong presensya kahit na sabihin nagpa-online appointment po kayo. So ang purpose ng online appointment na mga five nine is yung schedule ng oras, schedule ng date. So kaya nga sinasabi ko mga five nine na kapag ngayong araw ka magpa-schedule, kailangan pumasok ka rin doon sa Crame or saan ka nagpa-appointment uh, na satellite ng SOSIA, no? Pumasok ka rin po sa loob. Hindi po yan gagalaw mga five nine kapag yung two one files po ninyo ay hawak po ninyo, no? So dapat yan ay maipasa rin ninyo personally doon sa SOSIA, no? So yun po ang uh, dapat ninyong gawin mga five nine kasi marami pong nagko-comment sa atin regarding dyan. Eh bakit nga daw ilang uh, buwan na ang nakalipas yung uh, online appointment nila, pag chinecheck nila, uh, ganun pa rin yung status, hindi pa rin gumagalaw. Kasi nga po hindi yan gumagalaw kasi hindi po ninyo naibigay or naipasa ang inyong two one files, which is i-check po nila yon at uh, i-verify po nila. Kapag okay, tuloy-tuloy po yung inyong folder. So, yun po yung kulang ng mga five nine natin. Yun ang hindi po nila na uh, explain po sa kanila. Pero kung uh, na-appearance kayo, ang training center yung nagpa-online sa inyo, so dapat sila na po yung bahala. Kung non-appearance man kayo, wala na kayong intindihin doon sa inyong online appointment. Uh, ang hihintayin nyo na lang po is yung license nyo mismo. Okay? So, yun po yung pagkakaiba mga five nine. Basta tandaan nyo mga five nine, kapag captured kayo, is kailangan po ang presensya ninyo doon sa uh, SOSIA. So, dala-dala po ninyo yan ang inyong two one files para ipasa doon personally, no? Kahit naka-online appointment po kayo. Ibukod po yung online appointment, scheduling lang po yon kung uh, kailan kayo pupunta sa Camp Crame. And then mga five nine is pwede po tayong mag uh, on the spot uh, appointment. So halimbawa ngayong araw gusto mong pa-capture ng uh, license mo. So ngayong araw pwede ka magpa-appointment. Then ngayong araw ka rin pupunta doon sa SOSIA for capturing. Then eh, siyempre mamimili lang naman kayo ng time doon.
Kung anong oras kayo i-schedule ng oras doon. So, yun lang ang pagpipilian ninyo. So, yun po mga five nine na hindi uh, masyado na i-gets ng ating mga five nine. Kaya nalilito sila. Kaya sa haba ng uh, ilang buwan na po, no, ay uh, yun pa rin yung uh, tinitignan nila. So, hindi talaga uusad yung mga five nine hanggat hindi ninyo napapasa ang inyong two one files sa SOSIA. So yan mga five nine, sana po kahit papaano ay uh, nabigyan ko kayo ng konting idea at kaalaman uh, regarding nga po sa online appointment na yan, no? So sana po ay hindi na kayo malito at na sana po in-explain ko po sa inyo ng maayos. So yan mga five nine, maraming maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na suporta at panonood sa aking mga video. Uh, sana po huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and of course mag-comment sa ating uh, comment section at uh, syempre mga five nine ay mag-subscribe po sa ating munting channel. So yun mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.